Hello guys! For today's video, meron lang akong gustong i-share sa inyo para makapagbigay ng encouragement at inspirasyon sa mga gustong magtayo ng negosyo, sa mga nagbabalak na magkaroon ng ganitong paninda, ganitong tindahan, ganitong paninda. Gusto ko lang magbigay sa inyo ng tips and advice. Bibigyan ko ng halimbawa yung sa pwesto ng aking anak na bago lang, magwa 1 month pa lang siya ngayon. Masasabi ko na natutuwa ako dahil nakikita ko sa manugang at sa anak ko, dahil binigay ko na nga sa kanila yon, sila na yung manage ng pwesto na yon. Makikita ko sa kanila na talagang pursigido sila, lalo na yung anak kong lalaki, talagang siya yung nagbabantay. Ang ginagawa nila ay nagpapalitan din po silang magbantay mag-asawa. Kagaya ng ginagawa naming mag-asawa na nagpapalitan din kami, ganun din po sila. At makikita ko talaga na nag-e-enjoy sila sa kanilang pagtitinda kasi naman po eh kumikita po ang kanilang tindahan. Kahit hindi pa ganun punong-puno ang kanilang paninda, nakailang pamili na rin po sila sa Divisoria. Siguro sa loob ng 1 month na yan, tulad kanina, nakakapagsulo na rin po sila mag-Divisoria. Nung una, sinasamahan ko pa yung manugang ko. Pinakita ko sa kanya kung saan ako mga namimili, mga suki ko. So, ang dala nilang pera. So, every week na silang namimili, iniipon nila yung benta nila sa isang araw. So, kumikita rin po sila ngayon sa bawat araw na mahigit 2,000. Minsan 2,500, minsan umabot na rin ng 3K yung benta nila. So, magkano din po yan sa isang linggo? Palagay na lang natin sa 2,000, malinis na yan. So, may 14,000 silang ipapamili. Siyempre, bawas na dun yung mga pagkain nila. Dun na rin nila kinukuha. At nakikita ko talaga na nag-e-enjoy sila. Kasi kailangan kapag meron kang negosyo, meron kang tindahan, makikita sa inyo talaga na decided kayo, nasa passion nyo yan, yung nag-e-enjoy kayo sa inyong ginagawa. Huwag kayong panghihinaan ng loob, lalo na kung bago pa lang kayo tapos makikita nyong matumal ang inyong tindahan. Pero sa kanila ay nag-e-enjoy sila. Unang-una kasi nakakahawak na sila ng pera araw-araw. Hindi kagaya nung nagtatrabaho pa lang yung manugang ko. Magkano lang naman ang sinasahod nila sa pag-empleyado ka, di ba minimum lang naman yan. Palagay mo mga 600 or 700. Kasi ako wala akong idea sa pagiging empleyado dahil mulat sapul na nagsama kami, eh, puro negosyo, tinda, pagtitinda ang aking ginawa. So wala akong experience na magtrabaho, kaya wala akong alam dyan. Pero palagay mo na sa 700 na sahod mo araw-araw, eh yung 700 na yun, eh, babawasan mo pa yun ng pamasahe, ng pagkain, at kung ano-ano pang ibabawas ng kumpanyang pinapasukan mo. Eh samantalang kung meron kang tindahan, tulad niyan, bumibenta sila ng 2.5. So sa ganitong klaseng paninda, yung 2.5 na yan, mahina ang 1.5 sa kanila dyan. Kasi mas lamang yung kikitain mo kaysa sa puhunan. Kasi alam ko na yung puhunan nito at ang bentahan. Talagang pag ganito ang klaseng paninda mo, halos doble, triple ang kikitain nyo. So sa 2.5 na yan, meron na silang 1.5. Nakalibre pa sila sa mga pangmerienda, pagkain araw-araw. Ang upa pala nun is 7,000 sa mga nagtatanong. 7,000 a month. Eh yung ilaw naman nila magkano lang naman dahil di naman ano, mga 100 lang yung ilaw nila isang buwan kasi sa gabi lang naman din yung bubuksan. Nagsasarado sila mga 8 o'clock. Hindi kagaya dito sa pwesto ko, eh, inaabot kami ng 10 o'clock dito, minsan 10:30. Dahil madami talagang, mas maganda yung pwesto ko. Maraming dumadaan. Doon kasi sa pwesto ng anak ko, although marami ring tao doon dahil tabi, malapit sila sa palengke, kaya lang pagdating na ng mga 8 o'clock, madalang na yung lumalakad. Siyempre, nakapamalengke na yung mga tao. Hindi kagaya dito talagang 24 hours ata, laging maraming tao naglalakad. Siyempre, hindi naman natin kaya mag 24 hours. So, hanggang 10 o'clock lang tayo. Kasi nagbubukas naman tayo dito ng 6 o'clock, 7 o'clock. So, ayun na nga. So, malaking bagay na yung ganong benta. Hindi pa yun masyadong puno yung tindahan nila. What more kung punong-puno na yun? Kagaya nga dun sa kapatid ko na pwesto yun ng kapatid ko, kaya lang umalis na yung kapatid ko, nag-for good siya sa Cavite. Kasi may nakuha siyang bahay, so merong tindahan yung bahay niya, so pwedeng doon na siya magtitindahan. Kaya sinalo namin at sa anak ko naman binigay para matuto rin sila magnegosyo kagaya namin. Kasi hindi naman tayo pabata. Balang araw sila rin na maiiwan. So kailangan masanay po sila magnegosyo. Huwag puro trabaho, huwag puro ano, kasi wala ring ano, hindi ka rin masyadong makakaipon kapag aasa ka lang sa sahod. Hindi kagaya kapag may tindahan ka. Talagang araw-araw meron kang kita. So ayun na nga, kaya yung mga naggugusto, Ang dami ng yan. Sa mga bago pa lang nakapanood ng aming video, panoorin niyo po yung mga past video namin. Pinakita ko doon yung bagong pwesto na yon kung gaano karami sa ngayon. Kasi dalawang beses na sila nagdivisoria na hindi ako kasama. Nasa 12K daw yung pinapamili nila. Bukod pa yung binibili nila dito sa malapit sa pwesto namin dito. Meron din ditong bilihan. Kaya nakakabili pa rin sila. Bukod pa yung nagdivisoria sila. Lalong-lalo na yung trumpo. Yun ang pinakamabilis maubos sa kanila. Malaki ang tubo sa trumpo. Kasi ang puhunan mo lang dyan eh 10 pesos, 11 pesos. Binibenta namin ng 30 pesos kasama na tali. Kumbaga yung pinakalibre lang nila yung tali. Eh sa 100 pieces na lang, mabenta mo yun. So meron ka ng 3,000 sa trumpo. Ay, ang puhunan mo lang naman doon eh nasa 1,1. So meron ka agad 1,9. So doon sila bumabawi sa trumpo. Nakailang beses na silang bumili ng trumpo. Kaya ayan masasabi ko sa inyo guys, magandang pagkakitaan yung ganitong paninda. Kaya talaga nag-focus ako dito. Almost 3 decades na kaming nagtitinda ng ganitong paninda. Kaya sanay na sanay na tayo. At yun nga yung gusto kong ipamana sa mga anak ko, eh, puro lalaking anak natin. So yung mga manugang na lang ang ano, dahil iba kasi pag babae rin ang mag-handle. Kasi alam mo naman ang lalaki, hindi kagaya talaga ng mga babae eh masipag mag-ayos-ayos, mag-display-display. Kasi yung ganitong paninda, babae rin kasi ang kadalasan. Kasi lalaki, alam mo naman, iba yung kanilang gusto. Pero nga ako natutuwa dahil yung anak kong lalaki eh, natutuwa ako sa kanya dahil masipag siya magbantay ng tindahan. Kahit mula umaga siya hanggang hapon, siya yung nagbabantay. Kaya ayan lang masasabi ko sa inyo, yung mga nais magkaroon ng tindahan, i-push nyo na yan. Hindi naman po ganun kalaki yung puhunan na nilabas namin dahil una, nasa 50K hanggang sa palago na ng palago yun. Pakita ko yan sa mga next vlog, yung pwesto na yung kung ano-ano na yung mga laman. Ayan lang guys, bye-bye na at marami na akong customer dito. Ako lang mag-isa at pina-day off ko yung aking tindera. Ano yun? 10. Pina-day off ko yung tindera muna natin.
Shout out nga, Ate Jo.
Halika rito. Shout out daw siya.
Shout out! Tara.
Ayan, mga batang makulit dito.
Naka-follow ako kay Ate Joanne.
Magkano yan, Ate Jo?
Ang alin?
Pakita mo kay Ate Joan.
Sige na guys, bye-bye na. Kailangan ko na magbantay dito. Thanks for watching at mag-comment lang po kayo dyan kung ano mga gusto nyong itanong at kung ano yung gusto nyong i-topic.
Makikita talaga tayo.
Oh, panoorin nyo sa YouTube. Sampo.
Kaya nga.
Ayun na guys, bye-bye na.